Alright, welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards T V fifty-one. Ah, pag-usapan po natin mga kababayan ito pong naging pahayag ni ah, Ramon Tulfo tungkol nga po dito po kay Sara Duterte. Siguro po ito pong si Ramon Tulfo hindi na rin po nakapagpigil sa mga pinagagawa nitong si Sara Duterte. Kita nyo naman mga kababayan kung paano niya batika, batikusin, punahin ang gobyerno. Nakala mo siya ay may nagawa na. Oh, halos almost three years nang nakaupo si Sara Duterte. Wala pang nagagawa sa ating bayan. Ang tangi niya lang pong nagagawa ay ito nga po, yung confidential fund niya na kung saan-saan niya uh, ginastos o tinago. Ayan po ang kanyang nagawa. Pero mga proyekto, wala po siyang nagawa para po sa ating bayan at sa mga kababayan nating may hirap. Hindi katulad ng ating presidente na tuloy-tuloy ang pagtatrabaho. Lahat ng paraan, panay ang kanyang pagsisikap. Hindi tumitigil ang ating Pangulo pagkatapos babatiko, babatikusin pa nitong si Sara Duterte na akala mo may nagawa na sa gobyerno. Hindi ba kakapalan ng mukha yan, mga kababayan? Ito po ang naging pahayag ni Ramon Tulfo tungkol nga po kay Sara Duterte, sa, pati sa kanyang mga kapatid. Mga kababayan, ito, basahin po natin ang naging uh, post ni Ramon Tulfo sa kanya pong Facebook page. Ito, mga taga Davao City at super duper loyal Duterte supporters, magising na sana kayo sa inyong kalukuhan at katangahan. Ayan po ang sabi ni Ramon Tulfo. Si Sara ay certified na baliw. Ayan ang matinding binitawan ni Ramon Tulfo, mga kababayan. Ano pa? Ito pa ang sinabi niya. Si Pulong ay abusado. Ah, di umano'y sangkot sa drug trafficking noong pangulo pa ang tatay nila. Si Basti na mayor ngayon ay palaging lasing at pumapasok ng opisina sa hapon at gabi dahil may hangover palagi. Yan. Yan ang mga gawain ng mga Duterte, mga kababayan. Sarap buhay. Di po ba? Sarap buhay. Oh. Ayan ang uh, kasipagan ng mga Duterte, ang sarap buhay. Oh. Sabi pa ni Ramon Tulfo, ah, magalit na kung magalit kayo sa akin, pero nagsasabi lang ako ng totoo. Oh. Ayan mga kababayan. Ito pa ang panghuli, sabi niya, gaya ninyo ay naging tanga rin ako, pero ngayon ay nagising na ako sa katotohanan. Ayan ang pagtatapat ni Ramon Tulfo sa kanya pong post, sa kanya pong Facebook page, mga kababayan. Aminado si Ramon Tulfo na siya noon ay naging tanga rin dahil naging sunod-sunuran din siya sa mga Duterte. Pero ngayon, nagising na po siya sa katotohanan. Kaya po ang panawagan po ni Ramon Tulfo sa mga D D shit na ito ay magising na rin kayo sa katotohanan. Oh. Hindi lagi sunod kayo ng sunod sa mga gusto ng mga Duterte kahit na mali ang kanilang mga pinaggagawa. Patuloy nyo pa rin sinusuportahan. Oh. Ayan ang matinding binitawan ni Ramon Tulfo, mga kababayan. Di po natin, hindi po kaila sa atin na ito pong si Ramon Tulfo ay uh, kaibigan po ito ni former President Rodrigo Duterte, mga kababayan. Kaya kabisang, kabisadong kabisado ni Ramon Tulfo ang galaw at mga pag-uugali nitong mga Duterte na ito. O kaya nag-post na siya. Hindi nyo na rin matiis ang pinagagawa ni Sara Duterte, mga kababayan. Eh, sino ba naman ang matutuwa sa pinagagawa ni Sara Duterte, mga kababayan? Kung po si uh, B B M, sinasabi nila na hinahanap nila yung twenty kilos na twenty per kilo na bigas. Nasaan na? Ito ang lagi nilang laman sa kanilang mga rally, sa kanilang mga maisog rally. Nasaan na ang twenty pesos na bigas? Yun ang kanilang inaano sa gobyerno. Oh. Abay, nung nagkaroon na ng uh, katuparan yung pangarap ni P B B M, ay iba naman ang kanilang ibinato. Ang ginawa nila, sinisiraan naman nila itong uh, twenty pesos na per kilo na bigas. Sinasabi nila, pagkain daw ng baboy. Ito sinasabi ni Sara Duterte. Oh. Di po ba?
Nung hindi pa natutupad, panay ang banat nila, nasaan na, nasaan na yung pangako? O, pero yun po, hindi pangako ni P B B M, yun po ay pangarap niya na mapababa ang kilo ng bigas. O, eh, nagkaroon ng katuparan ngayon. Abay nangyari. Imbis na matuwa, gumawa pa rin ng paraan para makapagbatikos lang sa gobyerno. Sinasabi nila, pagkain daw ng baboy. Sinasabi ni Sara Duterte, ah, namumulitika lang daw ito si P B B M. Kaya ah, nagpalabas siya ngayon. Ipinatupad niya na ngayon itong ah, twenty pesos bawat kilo na bigas. Hindi po ba? Abay, saan lulugar ng gobyerno rito? Sa mga D D S na ito, itong mga katwiran ng mga Duterte na ito, mga kababayan. O, o kaya, o, pati itong si Ramon Tulfo na malapit sa kanila noon, sa kanilang pamilya, abay, hindi na nakatiis. Ito. Kaya sinabi na ni Ramon Tulfo na itong si Sara Duterte ay certified na baliw. Mga kababayan, bagay, kita naman natin eh, sa mga kilos, sa galaw ni Sara Duterte, sa kanyang mga pananalita. Eh, hindi po ba ninyo napapansin kapag ka ito ini-interview, ah, ang layo ng mga sagot tapos nanilisik pa ang mga mata? Oh. Kaya panawagan ni Ramon Tulfo sa mga D D C na ito, abay, magising na rin kayo.
Oh my God.
Oh. Huwag kayong maging tanga. O kasi si Ramon Tulfo, aminado siya noon, naging tanga din daw siya noon. Sa pagiging uh, naging sunod-sunuran din siya sa mga Duterte na ito. Pero nagising siya sa katotohanan dahil nakita niya ang mga pinagagawa ng mga ito. Ang mga Duterte, puro sila mga ano, mga kababayan, mga palaaway, mahilig magbanta. O, tignan mo ito si Sara Duterte, di po ba? Nanuntok ng sheriff. Ito naman si Paolo Duterte o Pulong Duterte na congressman. O di ba? Nag-viral yung video niya na inaambahan niya ng saksak itong kawawang uh, bugaw. O dahil nagalit itong si Paolo Duterte dahil yung isang bodyguard niya abay hindi nakatikim ng uh, luto ng Diyos. O kaya nagalit siya. O, eh, tapos siya, uh, bago daw pala ito umuwi, eh, Tumikim din muna, mga kababayan. O, hindi po ba? Gawain talaga nila yan eh. O, si, ito naman si Basti Duterte. O, walang inatupag daw, sabi ni Ramon Tulfo, kundi laging lasing. Puro bisyo ang laman pala ng <clears throat> ang mga ano ng mga Duterte, mga kababayan. Puro sarap buhay. Hindi sa taong bayan ang kanilang uh, layunin. Kaya sila tumakbo sa politika, hindi para maglingkod sa taong bayan, kundi para sa pansarili lang nilang kapakanan. Para sarap buhay sila lagi. Ayan ang katotohanan dyan. Hmm. O mga kababayan, hanggang dito lang po muna tayo. O hindi pa kayo, hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video. Dito lang po sa Nards T V fifty-one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. Nagkukulay ang buhay sa iyong pagmamahal.